May nakita raw pong bala sa auction.
Opo. Actually, malaki yung naitulong. Ayon sa ballistics analysis namin, nanggaling yung balang nahanap namin mula sa isang rare na baril.
Pero sir, alam niyo ba kung saan baril nanggaling yung bala?
Opo. Ito po. Harrington and Richardson 1994 at isang Taurus 869.
Bakit naman gagamit ng rare na baril yung mga profesional na magnanakaw? Eh, madali naman sila matitrace sa ganun.
Hindi doon nagtatapos yung tanong namin. It seems na hindi spent yung casings ng bala. In other words, hindi siya ginamitan ng baril.
Narinig mo yan? Andrea? Andrea, okay ka lang? Saan ako?
Bes, I don't think it's a good idea na ikaw tong nagfa-follow up ng investigation sa nangyari sa pamilya mo.
Okay lang ako, Marga.
Anong okay? Eh kanina nga nung nakita mo yung picture ng baril, eh, parang hihimatayin ka.
Dahil nakita ko na yung baril na yun before. Yung baril na ipinakita sa atin, yun yung baril na ginamit nung pinatay si Daddy. Hindi mo ba nakikita? Na proof yun na iisa lang talaga ang taong may kagagawan nitong lahat na nangyayari sa buhay namin.
Andrea, simula ngayon hindi ka aalis, hindi ako kasama.
Andrea, I don't know if it's the right time na para sabihin ko to sa'yo.
Bakit? May nangyari kay Mommy?
Hindi. Pero meron nag-leak ng information sa Business Weekly. Magra-run sila ng item about Tuazon Rural Bank.
Ano daw item?
Na si Mark Rojas daw nagbayad ng ibang utang ng bangko.
Hello, Mang Tibor. Bakit ho kayo napatawag? Ha? Bakit anong ginawa ni Mommy?
Daming gulo rin nangyari kila Andrea. Pero alam mo, weirdo nga eh, kasi mas parang nagiging mas close kami ngayon dahil nga doon sa gulo na nangyari sa kanila. Hindi ko alam.
Wow, twisted pare.
Gusto mo ng twisted?
Oh.
Ito, twisted. Yan ang twisted.
Uy! Ano to?
Sing-sing!
Para saan?
Para sa magagamit yung sing. Siyempre, bibigay ko kay Andrea yan.
Pre, nahihibang ka na ba?
Hindi pa naman kayo magpapakasal eh. Pero, siyempre, gusto ko na sigurado ko, gusto ko secured kami, gusto ko... Basta hindi na siya off the market, gusto ko reserve na.
Reserve <laughs> hanip ah. E di parang lamesa lang pala sa restaurant yung engagement. May pa-reserve-reserve pa.
Hindi.
<laughs>
Teka, teka, teka. Alam mo, bilib ako sa'yo eh.
Pare, ba to?
Paano ka nakakuha ng pambili nito?
Siyempre pare, ilang milyong taong ko pinag-ipunan yan. Yung mga suneldo ko sa tattoo shop, tapos yung mga gigs namin, siyempre may naipon din naman ako kahit papaano. Eh, kalahati pa lang bayad dyan, yung kalahati installment. Pwede na, di ba?
Pwede na, pwede na yan, pwede na yan. Lapit-lapit na rin yan.
Eh, tsaka importante, may mabibigay ako. Importante. Ay, sorry. So, sus lang.
Wow! Ang ganda naman ng bling na yan.
Thank you. Hindi.
Di lang bling yan. <laughs> Engagement ring yan.
Si Paul, si Leila, kapitbahay ko.
Hi!
Hello.
Mas malaki nga yung bling sa leeg mo eh.
Ah, ito. Pinag-model lang to sa akin. Nakalimutan ko nga hubarin eh.
Okay.
Excuse lang ah, huhubarin ko lang at baka mawala pa.
Andrea, buti naabutan kita, hindi kita matawagan, busy yung cellphone mo eh.
Awit ko kasi kanina. Ano bang ginagawa mo rito? May usapan ba tayo?
Eh, di ba sabi ko sa'yo na hindi ka pwedeng lumabas na di mo ako kasama?
So ano, iuwi mo ako?
Hindi, may dadaanan lang tayo, okay lang.
Saan?
Basta may dadaanan lang tayo, tara.
Ikaw talaga, surprise-surprise mo na ako.
Hindi, may kailangan akong daanan eh. Tara, kuya. 2, 3.
Bakit? Nasaan ba tayo?
Basta bumilang ako 1, 2, 3.
Okay, 1, 2, effort ka.
Siyempre naman, para naman meron tayong totoong date kahit isang beses man lang.
And part of a real date is really good food.
Salamat.
Ninervyos na lalo ako.
Ba't ka ninenervyos?
Eh, kasi nagpaluto ka pa kay Margaret, ibig sabihin, malaki talaga yung okasyon. Ano bang meron?
Oh my God! Hindi ko nakilala yung bar mo. Ikaw ba nag-set up nito, Jason? Ang ganda naman.